Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the life. Know your rights.
Mga amigos, mga amigas, aking mga kayubi, dyan sa Usapang Batas sa DZXL News, may maganda po akong balita sa inyo. Kami po ay nominated ng aking co-anchor at partner na si Jenny Pahilanga ng programang Usapang Batas. At pasok na po kami bilang finalist para sa Most Outstanding Digital Radio Broadcasters in the Philippines. Nagaganapin po dyan sa 8 Gawad Lasallianeta. Dahil dito, kailangan po namin ng inyong tulong at suporta. Kailangan po namin ang inyong mahalagang boto. So, paano po ninyo kami iboboto upang aming maiuwi ang parangal na to? Unang-una, hanapin po ninyo ang aming larawan sa official post ng Gawad Lasallianeta. I-heart po ninyo ang aming photo. Ang bawat heart ay katumbas po ng isang boto. At bilang panghuli, pangatlo, i-share po ninyo at itag ang inyong mga kaibigan. Andi dito po ang link, no, sa ilalim ng aking video. Marami pong salamat sa inyong pagmamahal. Sama-sama po nating iuwi ang parangal na ito.
Pag-usapan natin itong request for the issuance of red notice, no, against the former spokesperson to the president, si Harry Roque.
Mm. Mhm.
At sapagkat napakatagal na nitong taong ito sa The Hague, Netherlands, at ngayon, hanggang ngayon hindi pa umuwi.
Oo, Netherlands. Mm.
No, saan kaya kumukuha ng panggastos sa The Hague itong si <laughs> Attorney Harry Roque?
Iyon lang. Yun lang. Eh, actually, partner, may tanong na nga sa'yo, paano yun, attorney?
Mm-mm.
Sabi ni Roque, political asylum daw. So, hindi mapapauwi. Oo.
Ganito yan, kapag naglabas ng red notice at merong pending political asylum o kaya ay naituring na siyang isang asylum seeker si Attorney Roque, ay ang The Hague, Netherlands ay hindi basta-basta pwedeng isuko or isurrender, or kung may extradition treaty man ay hindi pwedeng mapuwersa ang gobyerno ng Netherlands na ibalik si Attorney Harry Roque dito sa ating bansa.
Mm. Mm. Mm.
Sapagkat ang nagiging dahilan, no, legal ground dito ni Attorney Roque, na kapag siya ay pinabalik dito sa kanyang sariling bansa, ay siya ay parang malalagay sa isang sitwasyon na ang kanyang buhay ay under threat at pwedeng magkaroon ng serious harm and danger sa kanyang buhay, magkakaroon ng human rights violation sa kanya.
Oh. Mm. Mm. Oh. Mm. Mm. Oo.
So, kaya Itong pagiging asylum seeker is actually a defense mechanism on the part of Harry Roque for him not to be compelled to go back to the Philippines.
Bakit gano'n, no, partner, no, attorney, ano, mga kayubi, palagi nilang idinadahilan is delikado ang kanilang buhay.
Oh, yan kasi pwedeng yan ang malakas na depensa, eh, justification nila yan na para sila ay mapanatiling nandoon sa bansa katulad ng Netherlands.
May threat. Oh. Mm. Mhm.
At yan ang kanyang talagang inilagay doon sa kanyang asylum petition, no, sa Netherlands.
Mm.
Netherlands, di ba? Siya nag-file o Holland?
Pero sabi ni Simple Man, attorney, nasa Poland daw siya, sabi ni Roque.
Poland.
Poland, oo.
Oo. Eh, pwede naman kasi siyang magpaikot-ikot sa Europa dahil ang hawak na visa niyan, Schengen. At kung sakasakaling ma-approve ang kanyang asylum ay babalik yan doon sa Netherlands.
Oh. Mm. Kapag gano'n ang passport mo, partner, pwedeng magpaikot-ikot ka lang doon.
Oh, yung Schengen visa, you are entitled to travel anywhere in Schengen countries.
Schengen. Ah, visa, oo.
Eh marami yan eh, mahigit 20 bansa yung nasasakupan ng Schengen.
Oh. Mm.
Oo.
Mhm, yun pala.
Pero regardless, Holland.
Ay, yeah, Holland, Holland, partner.
So regardless of whether or not the passport has already been cancelled by the Philippine government, considering the fact na meron siyang pending asylum petition with Holland, ay hindi yan mapipuwersa na mapabalik dito sa Pilipinas.
Totoo. Mm. Oh.
Medyo takma ito eh. Mautak to si Roque.
Oo.
Hindi, para sa kaalaman ng iba, itong si Harry Roque ay isang international lawyer.
Oo.
At mula first page hanggang dulo ng pahina ng isang international law book ay memorize <laughs> niyan.
Oo, ganun siya takmao.
Oo, takmao yan.
Oo.
So medyo hindi natin magugulangan yan at medyo kabisado niya yung legal procedure pagdating sa asylum, yung mga refugee law, yan, human rights, international human rights, kabisadong kabisado niya yan.
Mm. Mm. Kabisado niya, oo.
So alam niya ang gagawin dyan upang hindi siya mapuwersang mapauwi dito sa Pilipinas.
Ayun. Kaya pala sabi ni Jamin Quizon, may utak pala si Roque.
Oo. Actually, magaling na abogado yan. Nasira lang yan nung napasama sa grupo ni dating presidente nung nasa bandang huli na ng panunungkulan dahil nagkakabukingan na nga sa corruption.
Oo. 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 And yung loyalty niya, partner, nakita niyo naman, mga kayubi.
Yung loyalty kasi niya eh.
Oo.
Oo, dapat hindi gano'n. Kapag medyo nalalagay na sa alanganin na hindi na gumagawa ng tama yung bossing mo, eh sabihan mo na kung ayaw makinig sa'yo, di iwanan mo.
Mm. Mm.
Dapat ganun ginawa niya.
Oo, ginawa nila.
Pero magaling na abogado to eh. Oo.
Oo, ikaw ba naman, partner eh.
UP professor yan, international law.
Oo, alam mong gagawin eh. Correct.
Oo.
Pero ang tanong sa atin ni Simple Man, attorney, Kailan yung file niya ng asylum? Up to kailan? May ano ba? May time frame?
Walang ano yan eh, wala namang prescription yan or prescribed period within which to decide on the matter of the asylum petition.
Oh. Mm. Hmm.
At yan, habang nakabimbin yan doon sa gobyerno ng Netherlands, ay hindi mo, mahihirapan tayong ipatupad yung red notice.
Yan, ah. Ayan pala ang ano 'no, legal, oo.
Oo, medyo may kahirapan. Kasi ang mangingibabaw ngayon ay yung principle of non-refoulement. Yun ang pronunciation doon eh.
Oh.
It's a French meaning that na nagsasabi na hindi mo pwedeng ibalik sa country of origin yan kasi may nakapending na asylum.
Hmm. Oo, asylum.
Dahil kapag ibinalik mo yan sa country of origin, manganganib ang buhay niyan o kaya makakaranas siya ng human rights violation at ang dahilan kaya nandito yan is because of the fact na politically persecuted siya.
Oo. Mm.
So dapat ngayon mapatunayan ng ating pamahalaan na itong red notice na to ay inisyu, yung warrant of arrest na yan ay inilabas against Harry Roque not for the purpose na politically i-persecute natin yan, kundi siya ay talagang merong pagkakasala sa ilalim ng ating batas sa mga krimen na seryoso, considered as heinous crime.
Yun. Mm. Persecute. Mm. Mm, mm. At yun ang dapat patunayan ng ating gobyerno at trabahuhin ngayon.
Dapat mapatunayan natin yon kasi ang legal ground definitely ni Harry Roque dyan sa kanyang asylum ay he is being persecuted politically ng
Oo. Mm. Oo. And I think attorney naman during his mga salita no or talk sa social media, he is very vocal naman si Attorney Roque na talagang ganon yung kanyang sitwasyon dito sa Pilipinas.
Oo.
Kaya hindi siya babalik talaga eh, no?
Oo, pero kapag napatunayan ng ating pamahalaan na teka muna, hindi yan politically being persecuted, diyan ay merong serious or heinous crime committed, katulad ng pagkakasangkot niya sa qualified human trafficking.
Oo. Mm. Oho.
Mabigat yan.
Ah, oo, attorney.
So dapat ma-justify natin doon sa pinagsampahan niya ng asylum petition na yang si Harry Roque ay nakagawa ng krimen bago pa man yan pumunta sa inyong bansa, na siya ay involved sa mga heinous crimes, serious crimes katulad ng qualified human trafficking na kung saan nagkaroon sila ng violation of human rights not only against Filipinos but likewise against other nationals coming from Vietnam, Malaysia, and other neighboring countries.
Ng gobyerno. Mm. Mm. Yun. Mm. Mm. Mm.
With that, baka ma-justify doon maniwala ang Holland, kung sa Holland nag-file ng asylum, doon siya mapepwersang mapauwi.
Oo. Holland, oo. Yun lang. Attorney, what about dito tanong sa atin ni Mylene, eh paano po yung kanyang, ay sa simple man din, attorney, naka-freeze na ba ang asset ni Roque? Kasi Oh, very ano nga, attorney ha, haggard yung kanyang itsura pag nagsasalita.
Eh talaga magiging haggard ka.
Oo.
Magkaroon ka ba naman ng kasong qualified human <laughs> trafficking, fraud, syndicated estafa?
Oo.
Alam ko yun yung mga kasong isinampa sa kanya.
Dami.
Kapag yan ang mga kaso mo, mabibigat ang parusa dyan. Mga violation sa Revised Penal Code, violation ng special law katulad ng qualified human trafficking, puro life imprisonment yan.
Oo. Nako.
Eh, sabihin mo ng napakagaling mong abogado, pero kapag ikaw mismo ang nasasakdal, iba ang stress niyan.
Kaya naman itsura, no?
<laughs> Hindi ka makakatulog dyan kahit kaya mo lusutan yan.
Oo, sabi ni Miss...
Hagardo Versosa na.
Oo. <laughs> Oo, mga salita ng mga, ano, no, Hagardo Versosa na.
<laughs> Hagardo Versosa na siya.
Oo, eh,
Kawawa naman din, no? No, kung ginawa lang niya ang tama nung huling yugto ng termino ng dating presidente, ay hindi sana siya nagkaganyan.
oo. Pero attorney, sa ano mo, nakita mo sa batas, sa usapin ng batas, ay malaki naman ang pag-asa at laban natin tungkol dito.
May pag-asa naman, but if generally kapag tiningnan mo tungkol doon sa red notice, and then if we will apply the rule on the principle of non-refoulement, ay medyo mahihirapan tayo.
Oo.
There will be a big legal challenge against us.
Oh. Oo.
But if we will try to look at the exemption to the rule na, ay teka muna, eh prior to his departure, no, papunta dyan sa Europa, eh, nag-commit na ng heinous crime yan.
Heinous crime.
Doon, pwedeng may pag-asa tayo doon.
Oo.
Yung red notice po, may nagtanong kasi sa akin kanina, ayan ba yung warrant of arrest?
Attorney.
Hindi po yan warrant of arrest.
Oo nga, anong kaibahan nun, partner?
The red notice is actually a document supported by the warrant of arrest issued by our country upang ipatupad ng mga law enforcers doon sa Holland, sa Netherlands, yung warrant of arrest.
Oo. Oo.
It is actually an alert, no?
Oo.
Binibigyan natin ng alert yung mga bansa sa buong mundo na kung sakasakaling makita nyo yung pagmumukha nitong <laughs> tao na to, ay pwede nyong arestuhin at naririto kalakip ng red notice ang isang warrant of arrest issued by our own court.
And the same also with former Congressman Zaldy Co.
Ayun. Oo, tsaka si Cassandra Leong.
Yun, actually may tanong nga sa'yo dito, attorney. Tanong ko lang po, sabi ni Jamin, pinakansila na po ang pasaporte nila Cassandra Ong at Roque. Ano po ang susunod na mangyayari? Isusuko ba agad ng gobyerno ang kanilang titirahan?
Katulad niyan kay Harry Roque, considering that there is asylum petition, kahit na-cancel ang pasaporte niyan ay hindi pwedeng ipa-deport agad-agad by virtue of the extradition treaty. Considering na walang treaty of extradition sa Holland o kaya sa Netherlands, ay hindi pwedeng ipatupad yung extradition.
Oo.
Ang gagawin na lang dyan, surrender.
Okay.
But the fact is that kapag surrender yan, Harry Roque is protected by the principle of non-refoulement doon sa tinatawag na Convention of Refugee noong 1951. So hindi mo pwedeng basta-basta isoli yan.
O kahit kansilado ang passport. But not in the case of Cassandra Leong and itong si, iba ang kaso naman nito. Yung isa, yung kongresista dati, si Zaldy Co.
Zaldy Co. Oo, Zaldy Co, oo.
No, kay Cassandra Leong, pag na-cancel ang passport nito, it would be easier on our part na mag-request ng deportation proceedings para sa kay Cassandra Leong, papabalik dito sa Pilipinas.
Leong.
Kay Roque, hindi natin pwedeng gawin yun kasi nga protektado siya nung asylum review.
Oh, kaya sa isang banda pala talaga malakas ang loob, ano?
Oo. Oo. So may justification tayo dapat maiparating na mapakita natin na, oy, teka muna, hindi entitled yan sa protection na under the asylum and refugee law.
Oo. Oo.
Yon.
So, yun pa kailangang ipaglaban, attorney.
O ipaglalaban. Kasi yung asylum review niya kay Roque, ngayon ang tawag sa kanya asylum seeker. Once the asylum petition has already been approved by the government of Holland, he will now be categorized or classified as a refugee.
Asylum seeker. Oo.
As a refugee, he has rights already under the Holland immigration law na kung saan pwede na siyang tumira doon, pwede na siyang magtrabaho, at may pag-asa na siyang maging isang citizen ng bansa na yan kapag na-aprobahan ang kanyang asylum.
Oh.
So hindi na siya magiging Pilipino.
Oo.
Siya ay Pilipina na. Ay hindi.
Ay, hindi, hindi.
<laughs> Ano ang tawag doon?
Attorney, linawin natin yan, Filipino.
<laughs> Pilipino, hindi na siya Pilipina.
Oo. Oo. Pero sa punto yan, pipiliin niya yun, di ba? Siyempre, kung ang oo, ako nakataya naman.
Sa Holland. Oh, ay kung sa Holland siya maaprubahan yung asylum niya, di maganda sa Holland, ah.
Oo. Uy, oh, I love the place, attorney.
Oo, di ba?
Ang ganda-ganda doon.
Maganda riyan.
Oh. Ano bang masarap sa Holland, attorney?
<laughs> Tulips.
<laughs> Sabi, tulips.
<laughs> Pero ito lang nasasabi natin.
Oo.
Saan ka man naroroon, hari. May kanta ba tayong ganyan dyan? <laughs> Saan ka man naroroon?
<laughs> Saan ka man <laughs> naroon, hari. Oh. Ano bang anong kasunod, attorney?
<laughs>
Pilipino ka pa rin.
Oh, Pilipino ka pa rin at babalik at babalik ka rin dito sa ano, sa Pilipinas.
Oo. Kahit pinili niya doon, attorney.
Oh. Eh, malay mo, eh, may magagaling tayong mga abogado dito sa ating bansa na talagang ipagpipilitan niya na mapabalikan dito.
Bibisita.
Kaya nga lang, it will take time.
Oo.
Hindi na yan basta-basta mapapabalik sa mga panahon na to. It will take months or even a year before he will be forced to come back here.
Or, the possibility, attorney partner, is pag hindi na si Pangulong Marcos ang presidente.
Oh, pwede. Kaso pag nanalo naman yung kakampi ni PBBM, wala din <laughs> mangyayari sa kanya.
Oh, ganun.
Oo, eh, dapat manalo yung kakampi niya.
Ganun sa atin eh, no?
Oo, politika eh, di ba?
Sa bansa natin eh. Ayan.
Atty Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.